Hello everyone! Welcome to my channel, My Orchid Side. Thank you for watching and thank you for subscribing. So today po magre-repot tayo ng dendrobium ko na old na. Ang tagal-tagal niya na. Siguro about one and a half years na siya dito. Hindi na siya nagbibigay ng panibago mga canes, maliliit. Ang I D niya, uh, Dendrobium mininimo. So mga materials na gamit natin ay media, uling, nahugasan ko na yan, styrofoam, B one, hydrogen peroxide, alcohol, fungicide, and six inches pot na terracotta pot. Stick, optional lang to, mamaya papaliwanag ko kung ano to, kung para saan to. Gunting, measuring spoon, and tie wire. So, kailangan mo natin i-treat yung ating charcoal. May tubig na ito, nahugasan ko na. Talagyan lang natin siya ng fungicide para matreat muna siya. At least mga one teaspoon lang siguro, pwede na yun. one teaspoon fungicide. Ang purpose ito para matreat natin yung pinaka-media natin. Para sure na walang magiging bacteria or fungus detail. So, mabibili nyo to sa Shopee, sa Lazada, Lazada, o sa mga agri-store. Natin siya. So, babad lang natin siya dyan ng mga almost mga twenty minutes siguro para matreat lang siya. Ayan. Pero naman merong iba naman ito, merong mga iba pa na, na mabibili. Pero ito yung mas prefer ko na gamitin kasi subok ko na to. Para sa mga fungus, treat muna natin siya dyan mga twenty minutes or fifteen minutes, okay na dyan. So habang inaantay natin siyang makasipsip siya, mababad niya yung mga gamot na nilagay ko dyan. Tatanggalin natin sa pot yung dendrobium. Ayan, tanggalin natin siya. Ayan, ang dami niya ng mga damo-damo. Damo-damo. Tapos ang media nito, bunot. So, napansin ko pag bunot, hindi siya masyadong okay. Pinamamayan siya ng langgam, snail, tsaka mas madali siya mabulok. Tsaka pag nabulok na yung pinaka bunot niya, nagkakaroon na ng fungus. Mas prone siya sa fungus, so iniiwasan natin yun. So kailangan ko siyang iripat gamit yung uling. Pero pwede rin yung leca, lava rock, sponge rock. So ako mas prefer kong gamitin ng uling. So ngayon kasing tag-ulan, so mas maganda na uling gamitin ko para mabilis mag-drain yung water sa ilalim. Kasi ang pansin mo dito sa bunot, pag nabasa siya, tuloy-tuloy. So ngayon tag-ulan, ang tagal na matuyo. So hindi gusto ng orchid yun na masyadong nakababad yung ugat nila. Nagkakaroon sila ng rot. Nagkakaroon siyang rot sa ugat. So tatanggalin natin siya dito. Tanggalin muna natin yung kanyang I D. Ayan. Tapos dito, unti lang natin siya. Ayan. So ayan. So makikita nyo yan, oh. Ang pangit pagka masyado nang bababad sa ulan. Tapos bunot yung gamit nyo. Ayan, nagkakaroon siyang ganyan. So ayan, oh. Pabulok na siya kasi almost one year na yata to. One year and a half. So ayan na siya, oh. Hindi na siya maganda. So, kaya lumalabas yung ugat niya dito sa labas kasi naghahanap siya ng hangin. So dito sa ilalim, palibas at bulok na, basang-basa na, hindi masyado niya, hindi niya masyadong nagugustuhan. Ayan. Ayan. Ayan, oh, durog na durog na siya. Oh. Indikasyon talaga na kailangan mo na siyang iripat para makahinga ng panibagong ugat. Ayan siya, oh. Durog na durog na. So pag di mo pinalitan to, asahan mo mag-root rot yan talaga. Kaya may mga nilagay pa ako dati na fertilizer na slow release. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ayan, bulok na bulok na. So kaya naglalabasan na sa ibabaw to kasi wala nang ayo, wala nang ano sa ilalim na malusot ang basang-basa. Ay gusto niya ngayon yung talagang umuulan, no? Halos bulok na siya, oh. So hindi ko siya masyadong gusto pag bunot talaga. Lalo ngayon tag-ulan. Maganda itong bunot pag tag-ulan. Ay pag tag-araw. Kasi kahit hindi ka magdilig ng isang linggo, dalawa, or basa't basa siya, nakakasipsip, okay siya doon. Pero dito, Pag tag-ulan talaga, hindi siya magiging okay. So, kailangan talaga na siya palitan ng media. Ayan, halos bulok na siya. Malalaman mo ng pagbulok na, oh, wala na. Ano na siya, sagi na. Parang wala na siyang, hindi mo siya mahihipong makapal. Ayan. Ayan siya. So, ayan. So, ayan. Ayan. So, tapusin ko lang ito. Pakita ko sa inyo. Pagkatapos at pag tapusin ko lang ito, tapos papakita ko sa inyo after ko siyang mahugasan. Ito na siya after ko siyang mahugasan. Ayan, ang dami niya ng mga bulok-bulok. Ayan. So, disinfect muna natin bago natin i-cut yung mga ugat-ugat na hindi na kailangan. Lagyan natin ng hydrogen peroxide para matreat siya. Buo. Para kung may nananahan ng mga bakterya dyan o mga snail or mga bacteria, mawala. Ayan. Para sure na ma-disinfect mo siya maayos. Ayan. Ayan. After nyan, disinfect muna natin gunting natin. Alcohol. Pwede niya alcohol. seventy percent. Make sure na ginaganito nyo para wala talagang virus na dumikit sa kanila. Tapos, cut na yung mga unnecessary roots na patay na. Dito, huwag kayo matakot mag-cut kasi mag-uugat pa siya. Mag-uugat pa yan. Kayo matakot mag-cut. Yan, bumubula siya. So, ibig sabihin, okay siya yan. Matitreat niya. Kung may mga nananahan man na mamahay mga bakterya dyan, mamamatay siya. Ayan. Kaya matakot mag-cut. Sagad nyo siya kung kaya nyo sagad. Ito, di ba mga buhay pa to? Tanggalin mo na din yan. O tanggalin nyo na rin kasi magpapanibago naman siyang ugat. Huwag kayo matakot magtanggal niyan. Ayan. After nyan, ibababad ulit natin sa fungicide. Mga five minutes o ten minutes. Disclaimer lang po, hindi po ako expert. Ito lang po ang aking experience sa pag-aalaga ng orchids. Ayan. Tanggalin nyo na yung mga bulot-bulot na yan. Sprayin ulit natin para matreat siya ng gusto.
Ayan. So, ganun din. Lagyan din natin ng konti lang. Detain. Konti lang. Para sure talaga na maano siya, ma ma-treat na maayos bago natin ma-repot. Ayan. Detain. Babad mo lang siya dyan siguro mga five minutes. Pwede na yun. Ayan. Bababad ko naman siya sa B one para makasipsip siya ng nutrients kasi iriripat natin siya. So, paano, kahit paano yung ugat niya may support. Makarecover agad. Konti lang, hindi naman masyadong madami. Ayan. Babad mo lang siya. Tapos, halo mo lang. Babad mo siya ng mga, at least mga, medyo matagal to. May medyo mga ten to five, ten to five minutes. Enough na yun para makasipsip siya ng, ng ano, ng, ng root hormone. Kasi iriripat natin siya. So, ang five minutes lang siya dyan. Ayan. After nyan, iriripat na natin siya. So, ngayon, natapos natin siya mababad sa B one. So, iriripat na natin siya. Iriripat na natin siya. So, ang gamit kong pot, six inches pot, six inches pot, terracotta pot. Mas gusto ko to, mas gusto ng mga dendrobium dito nilalagay. Kasi mas kumakapit din siya sa, sa pot. Ang kagandahan nito, pag nag-uulan din, mabilis din siyang madrain. Mabilis din siyang matuyo pagka tag-araw. So, unang lalagay natin ng styrofoam. Ang purpose yan para makadaloy ng maayos yung hangin sa ilalim. Tapos, lagyan natin ng uling. Uling na binabad natin sa, sa detain. Ayan, na-treat na siya, nakasipsip na siya ng nutrients niya. Bawasan natin konti ng styro. Bawasan pa natin. Parang napadami lagay ko. Ayan. Yung enough lang, hindi masyadong madami, hindi masyadong kakaunti. Ayan.
So, ayan siya. Ayan. Ilalagay na natin. Ayan. Halos nakatungtong lang siya dito sa ibabaw ng uling. Ayan. Di ba gumagalaw siya? Gumagalaw siya. Tungtong mo lang siya. Ayan. Yung stick kanina na pinakita ko sa inyo, siya lalagay natin dito. Para support. Support. Ang purpose din nung, ang purpose din nung styro, para matusok mo rin tong, itong stick kawayan. Marami namang kawayan dito, so hindi ako masyado nag-worry. Marami akong pagkukuhanan. Yan. Bigyan mo lang siya ng support. Dito yung isa. Yan. Ayan siya. Ayan. Itong tie wire, para hindi siya gumalaw-galaw, bigyan mo siyang tie wire dyan. Para huwag masyadong masikip, huwag masyadong maluwag. Parang sakto lang, tama lang. Tapos dito rin siya. Ayan. Makikita mo siya yan, parang nakatungtong lang siya. Ayan, kung, kung konti pa siya, dagdagan pa natin ng konti. Sakto lang siyang nakatungtong. Huwag mo siyang ilulubog kasi yung ugat niya hindi makakadaloy ng maayos. Yan, kung makikita nyo, yan, nakatungtong lang siya. Hindi ko siya pinakabaon, hindi ko siya pinakaibabaw. Tama lang. Ayan. Tama lang siya. Ngayon, ang gagawin ko dito, hindi ko siya didiligan ng two days, three days. Kasi, kariripat mo siya, huwag mo rin siyang papaulanan. Kasi mga ugat niya, mga ugat niya na naputol, kailangan hintayin mong matuyo. Matuyo. Ayan siya. Ayan. At huwag na huwag niyo rin kakalimutan ilagay yung kanyang I D. I D niya, make sure paglagay ng I D, yung pinaka-old cane na para talagang hindi siya matatanggal. Dito, dito sa baba. Ayan, dito. Kailangan kasi ng I D. Minsan kasi pagka wala to, hindi mo siya ma-identify kung anong dendrobium siya. Ayan siya. Ayan na siya. Ayan, ayan na siya. Bago siyang repot. So, happy na siya dyan.
Thank you for watching. Sana may natutunan kayo kahit paano sa aking pag-iripat, sa aking way ng aking pag-iripat. I-update ko kayo pagka ano, kung na-establish na yung mga ugat niya sa next video ko. Thank you po.